Ito yung sala. Tapos, yan, mga design-design. Tapos, may ilaw-ilaw. Tapos, yan, mga upuan. Tapos, yan, mayroon upuan ulit. Tapos, maganda yung kortina. Tapos, maganda yung design niya. Tapos, T V. Naka-off yung T V. Tapos, ayan po yung design-design. Tapos, maganda yung upuan. Tapos, ito yung hagdanan papunta sa puso mo. Ay, joke lang. Ito yung hagdanan papuntang second floor, papuntang taas. Tapos, punta tayo dito sa may ulit, sa may dining, ay sa may sala ulit. So, mao ni ang sala ulit na upuan hapon, likuran. Tapos, sala ulit na likuran. So, pag mulingkod mo diri ah, nindot ni kayo. Oh, na ah. So, kay kutsyon man, pang rich man. Diri na punta sa design design na po. Na may mga alak ay dito. Kuan ni siya, C R ni siya. So, naa ang lababo, duha ka lababo. Tapos, diri na pod hagdanan na pod. Ya, diri na punta sa nice design design. Nindot ang design guys. Tapos ang lingkuran kay pangmayaman jud ang lingkuran oh. So kung makalingkod jud mo diya nga lingkuran, makalimot jud ka sa imong pangan. Kay ma-refresh man imong utak ay charot lang. Nindot kaayo guys kay luwag-luwag ang kuan ba, ang space sa sala. Diri na pud ta, balik na pud sala gihapon. Okay, so na sala gihapon diri, balik na pud ta diri sala. So pun so na ay nindot, mahal-mahal pod ning kuan pod, table glass pod nga kuan. Tapos diri na pud ta, balik na pud ta diri sa C R guys. Naa na pod, balik na pod ta diri. Ayan, salamin, duha ka buok salamin. Balik na pud ta diri ah. Tapos naay. Tapos, nindot kayang design sa lababo. Yes. Ah, ah, ang toilet guys, tingnan mo ng toilet. O, nindot kaayong toilet. O, di ba? Hindi kagabi eh, mahadlok mo da kay puro salamin naman da. Hadlok kasi mo nawong. Tan-aw kung naa si ag. Ta, design design oh, mahal na diya guys. Dining room, diri ta sa dining room. Kwarto, diri ta sa kwarto. Pasensya na ang kwarto guys kay medyo di pa limpyo. Ah.
Na, na, na ay na diri ta oh. So, na may mga sa man ni mga haplas-haplas. Diri ka sa sala na pod otro. Oh. Ah, nindot ang sala kay naa may suga-suga. Oh, naay suga-suga sa gilid oh. Dit na kay pang mayaman jud ni guys. Unya, nindot ni siya lingkuran jud siya, nindot nindot jud. So ayun yung lingkod guys. Makalimot mo sa inyong pangan. Andira oh, nindot ni lingkuran diha. Nay na mga lingkuran ni nako. Dire ang mga bisita, mga chismis-chismis, ang mga chismosa dire ang space ninyo. Ah, tapos na dire ang tag-iya, dire ang mga bisita dire ah. Dire, dire ang mga bisita. Mga chismosa dire magalingkod. Dire. Dili mga chismosa dire magalingkod. Oh. Na. So, mao na to. Balik-balik ra ning video guys. Oh, balik-balik ra jud ni.